Yan mga idol, yung mga nakahilira na yan hanggang doon sa dulo. Imposible naman mga idol na wala kayong mapipili dyan. Binibenta rin nila to, pre?
Nabili na to ng alin
Order to?
yung nagdi-deliver niya sa atin.
Shout out!
Shout out dyan. Bili na kayo dito sa amin.
<laughs> So ayan mga idol, pupuntahan natin yan mamaya. Medyo maputik-putik pa lang kasi kaya mamaya-maya ay pupuntahan natin yung mga unit na yan. Ayan oh. Hanggang dulo yan mga idol. Ayan. Halos mga every wagon yan na pwede nyong pagpipilian. Maglalagay na lang din pala ako ng contact number dyan sa description sa baba mga idol para sa iba pang katanungan tungkol sa mga unit na to. Pero ito yung pinakamurang unit dito mga idol na sa tingin ko ay pwedeng pwede sa mga naghahanap ng budget meal. Itong 64B. Ayan, ang price pala nito mga idol ay nasa, meron din pala tayo ditong mga Suzuki Palette, Suzuki Stingray, tsaka Suzuki Wagon R. Ayan, marami tayong pagpipilian dito. Halos same price lang din naman to sila mga idol eh. Nasa
Shout out dyan eh. Tech to Farm. Jan Japan sa Balsig. Shout out dyan mga tauhan yung mga conversion. Malapit na kami pupunta dyan.
Good morning sa lahat. Sipa, brother, smile.
No.
<laughs> What's the YouTube ah? Huwag na natin gaano kausapin yun mga idol, baka maubusan tayo ng English. <laughs> Dalawa lang kasi yung alam nating English mga idol eh. Yes or no lang. <laughs> Sa mga nagbabalak pala bumili ng mga unit mga idol ay marami tayong pagpipilian dito. Ayan, marami tayong every wagon, mga multicab, elf, trucks. Marami tayo dito. Kaya mas maganda na magsadya na lang kayo dito. Meron din tayong mga freezer van, rip van. Ayan, marami tayo dito. Ang location pala ng yard natin mga idol ay nasa Barangay Salawag, Dasmariñas, Cavite. Ayan. I-update ko rin pala kayo mamaya mga idol sa mga unit na bagong dating. Fresh na fresh from Japan. Iikutan natin isa-isa yung mga unit doon na bagong dating sa baba. Ito pala yung unit na pinakyusin natin kanina. May tumutunog daw sa ilalim pagka nakabirit ng malakas kaya pinatingnan dito ulit sa baba. Baka may singaw siguro yung tambutso.
Sa dulo. Dito sa bungad yan. Dito sa bungad. Dulo. Hindi.
Ayan, nagdidiskarga pa sila. Pupuntahan din natin mamaya. Singaw.
Tay, tingnan mo tayo kung may singaw tayo.
Ayan pala yung mga tropa nating conversion mga idol oh. Chine-check nila kung saan yung may tumutunog. Tapos na yata silang magdiskarga. Tara mga idol, makikiusyoso tayo dito. Sisilipin natin yung mga unit doon sa baba eh. Tanaw na tanaw lang kasi dito yung mga unit eh. Ayan oh. Sa dami ng mga unit yan mga idol ay imposible na wala kayong mapipili dyan. Halos mga every wagon yan yung mga nakikita nyo na nakahilera dyan sa baba. Mamaya mga idol ay iikutan natin isa-isa yan. Yan yung mga nakahilirang unit dyan sa baba. Ayan oh. Ayan. Sa dami ng every wagon na yan mga idol ay imposible na wala kayong magugustuhan dyan kahit isa. Pre, ano yan?
Linya ng ilaw.
Pinapalin yan sa'yo?
Pull out.
Binibenta rin nila to, pre?
Nabili na to ng alin
Ah, order to?
yung nagde-deliver niya sa atin.
Ah, ito lahat? Anim? Anim?
Oo.
Ah, may sold na pala to.
Siguro pag kung may bibili din ng ano, paparating din siguro sila.
Order lang siguro to eh, no?
Order lang to.
Sariwa pa, no? Ay, dito to pininturahan, no?
Pininturahan na to.
Buris Kuya Jigo, Kuya Jigo! Anong hinahanap mo dyan? Saluyot? <laughs> Kala ko naghahanap ka ng gulay dyan eh. <laughs>
Dito siguro kasi na ito na. Puro pa nila yung body signal light ng isa pang-apat.
So ayan mga idol, pupuntahan natin yan mamaya. Medyo maputik-putik pa lang kasi kaya mamaya-maya ay pupuntahan natin yung mga unit na yan.
Ito pala yung panghuling batch na kanilang dinidiskarga. Ayan. Mamaya-maya eh, buo na yan. Simbolin niya nila doon sa baba. Ayan. Shout out!
Shout out dyan. Hindi na kayo dito sa amin.
<laughs> So nandito na tayo ngayon sa baba mga idol. Papunta na tayo dun sa mga unit na titingnan natin. Ayan, marami tayong pagpipilian dito mga idol. Bagong dating pa lang to. Mayroon din tayong mga Jimny, Suzuki Palette, Suzuki Stingray, Wagon R. Ayan, marami tayong pagpipilian dito. Ayan oh, yung nakahilira na yung mga idol ay bagong dating lang yan. Bagong diskarga lang yan. Ayan. Hanggang dun yan sa dulo. Halos mga Suzuki every wagon. Mga Smiley Edition, Sporty Edition, Samurai. Ayan, marami kayong pagpipilian dito. Meron ding mga Every Van, Multicabs, yan, marami yan. Ayan oh. Bagong dating ng mga unit. Ayan. Yan mga idol, yung mga nakahilira na yan hanggang doon sa dulo. Imposible naman mga idol na wala kayong mapipili dyan. <clears throat> Kaya mas maganda mga idol na pumunta na lang kayo dito ng personal na sa ganun eh makapamili kayo ng maayos. Ayan oh. Hanggang dulo yan mga idol. Ayan. Halos mga every wagon yan na pwede nyong pagpipilian. Hindi pa yan nako-convert, kanan pa yung manibela niyan, kaya mas maganda na kayo na ang pumili bago natin i-convert. Ang location pala ng yard natin mga idol ay nasa Dasmariñas, Cavite, Barangay Salawag. Tabing highway lang ito kaya madali nyo lang itong makita. Maglalagay na lang din pala ako ng contact number dyan sa description sa baba mga idol para sa iba pang katanungan tungkol sa mga unit na to. Ayan. Ang price pala ng mga unit na to mga idol ay nasa 200 plus hanggang 300 plus. Depende sa unit na magugustuhan nyo. Pero ito yung pinakamurang unit dito mga idol na sa tingin ko ay pwedeng pwede sa mga naghahanap ng budget meal. Itong 64B. Ayan. Ang price pala nito mga idol ay nasa 200 hanggang 240 yung fully recon nito. Ayan. DA64V. Ayan.
Ayan, ito yung mukha niya, oh. Ito yung harapan niya. Ayan. Meron din pala tayo ditong mga Suzuki Palette, Suzuki Stingray, tsaka Suzuki Wagon R. Ayan, marami tayong pagpipilian dito. Halos same price lang din naman to sila mga idol eh. Nasa 200 hanggang 240K yung fully recon ng mga unit na to. Pero yung nabanggit ko mga price mga idol ay hindi pa talaga totally na yan talaga yung price niya. Kumbaga mga idol, kung magaling kayong tumawad mga idol ay siguradong mababawasan pa yan. Parang palengke lang yan mga idol eh. Kung magaling kayong tumawad, syempre mababawasan pa yan yung mga price na yan na nabanggit ko kanina. Ayan oh, yung likod ng palette natin. Ayan. Halos yung haba naman nila mga idol ay halos magkapareho lang to sila sa haba ng Suzuki Stingray. Halos magkapareho lang to sila, Wagon R, halos magkasing haba lang sila. Meron din tayo ditong mga Jimny. Katulad nun, yung nakikita nyo na malaking gulong sa unahan. Yan. Jimny yan mga idol. Available din yan, yung Jimny na yan.
Pero ay tao. Tagay ang tao pagbukas-bukas sa tao eh.
<laughs>
Yahan na lang na. Yata ko to sa kuha kay kung picture dia ba. Di ay ba. Tao na.
Ako buktan.
Ano ko ay bahin?
Ha?
Sino ipabahin?
Ayaw pagunita, mga ayaw pa na bahin.
Uy! Da. Ito ay boys.
<laughs>
Ah.
Di man taon pa.
Sino ba kay
Di ako taon tita lagi.
Lost trade words?
hinapay ina ba kay hinapay ko na to buhok sa oh, bantay eh.
Saan ba yung unit boards?
Ha?
Saan yung unit? Kay Karag?
Ah, kay ano to? Kay Jeep to?
Ay, kay Jeep?
Oh. Wala sing bangil-bangil ba?
Man, nagbarog na ako ni. Buli ako itangki, tumbag po na. Oo.
Ano parang ka tumba?
Wala diya.
<laughs>
Ay, di ko tumira na. Di ko katulog ani ron.
Shout out boards!
Ah, shout out dyan eh. Ah, Tech to Farm.
Yung mga tropa mo sa ano, sa Jan Japan Pampanga. Jan Japan Bataan, Jan Japan
Oh. Mga tropa diyan sa Jan Japan ano sa kuan. Shout out diyan mo ana na media.
sa Tipo.
Hapit na. At sa Tipo, mo ana na may hapit na media. Asa ito Dubai?
<laughs>
Asa ito Jan Japan ito sa
Tipo, balsik.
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 Jan Japan sa Balsik. Shout out diyan mga tauhan diyan mga conversion. Malapit na kami pupunta diyan.
Oh, Boss Bila, manawagan ka kay Boss Bila doon.
Doon ka maghalik ng lagim.
<laughs> <laughs>
Magloko na ako, first ba?
Palit na, Boy?
Ah. Boss, ba ito, Bart?
Sama na.
Isa ba?
Huy! Kukin? Shout out. <laughs>
Ay, shout out.
Shout out yung pinakamalupit nating pintor ng Jan Japan. Ito oh.
Shout out kay Long GR dyan.
Pogi pa rin, parang hindi tumatanda. <laughs> Hanggang dito na lang muna video natin sa ngayon mga idol. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para ma-update ko pa kayo sa mga videos na gagawin pa natin. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa inyong lahat.